Hi guys! Ayan, good morning, good morning, good morning, good morning! Welcome to my channel! Ako nga po pala si Tin, ang tindera ng Tin Store. Ayan guys, good morning sa inyong lahat yan guys. At syempre, good morning din sa aking uh, Y T A family. Good morning! At syempre, syempre sa aking mga viewers at organic na viewers dyan. <laughs> Ay, good morning din sa inyo dyan guys. At syempre sa aking mga pumasok ngayon sa aking premiere guys, ay good morning at gabi na rin. <laughs> Ayan guys. So good morning sa inyo, sa ating lahat dyan guys. Good day sa inyong lahat. So yan na nga guys, um, share ko sa inyo ang updating price ng Selecta Ice Cream. At uh, yun nga, meron nga akong good news at bad news dito sa aking Selecta Ice Cream. Dahil uh, nung last na nagpa-order po ako kay uh, ahente, ayun na nga, sinabi niya sa akin na meron daw uh, taas presyo at baba presyo <laughs> sa aking Selecta, sa Selecta products nila, no? Ano-ano nga ba yung mga uh, nagtaas at ano-ano nga ba ang nagbaba na yun ay ang uh, good news, di ba? <laughs> So, ayan. Bago mo ng lahat guys, syempre, syempre sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, please subscribe to my YouTube channel. Ayan guys. At pakihit nyo na rin po yan, oh. Pakihit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na gagawin guys. <laughs> So, kaya i-hit nyo na rin guys. Yan, ano. At please, um, sa mga nanonood naman sa akin ngayon, please, uh, no skip ads po, please. Tulong na rin nyo po sa akin yan guys, sa akin, sa inyong tindera. <laughs> Please no skip ads po. Thank you! Ayan. So, let's go. Kung ano-ano nga ba mga taas presyo ng uh, bad news at good news sa Selecta items. <laughs> Ito na guys yung aking resibo ngayon na huli kong order dito sa Selecta Ice Cream. At ito na guys, ayan, ang dami ng bago guys. Itong mga naka-ballpen na to guys, ito yung dati niyang price sa aking uh, Selecta dati, nung dati kong order. So ito na ngayon guys yung mga bagong presyo niya, yung two eighty-eight, ayan. Ito kasi guys yung two eighty-eight times two na rin niya. Kasi dalawa po yung aking binili. So ito na guys yung pinakabagong price niya ngayon, ayan. So ano-ano nga ba yung mga bagong nagtaas ng presyo ngayong, uh, ngayong October twenty twenty-three, ayan.
Yung mga selecta items na nagtaas, lalo na sa mga sticks. So, ito na guys. Katulad na lang nito guys, itong, uh, itong mga cream day cookies and cream. Ayan. At saka yung Choco Mallows. Ito, yung Choco Mallows. Ayan, yung stick, uh, cream, cookies and cream. At saka itong cream day queso. Ayan, yung mga yan guys, nagtaas na yan ng presyo guys. So, ang presyo niyan dati guys ay one hundred thirty-five pesos lang siya dati, isang box. Ito, ito, pare-pareho lang yun ng presyo guys. one hundred thirty-five pesos siya dati. Ngayon guys, uh, bumili ako ng tigdadalawang box po. Ang isang box na po ngayon guys ay one hundred forty-four na po ang isang box ng Selecta, ito, cream de queso, uh, Choco Mallows, and cookies and cream. Sila po ngayon guys ay one hundred forty-four pesos ang isang box. Yan, medyo blurred pa, ayan. one hundred forty-four pesos na po siya, na dati ay one hundred thirty-five pesos lang. So, ang laki na ng, ano na, ang laki na ng tinaas niya guys. Siya nga nine pesos yung tinaas. Kaya sa isang box nito, sa isang box ng, uh, uh, cheese, ayan, keso, tsaka Choco Mallows, tsaka cookies and cream. So, yan guys, um, nagtaas na siya guys ng presyo. At isa sila sa nagtaas. Kaya ito guys, um, dati binibenta ko na to ng, uh, dati binibenta ko to ng ten pesos guys. Ayan no, naka-S R P naman siya na ten pesos. Pero ngayon guys, um, since tumaas na siya, magiging twelve pesos na ang aking bentahan dito sa aking, uh, tindahan. Ayan, magiging twelve pesos na po siya guys. Kasi hindi na kaya ng ten pesos sa S R P price kung susundin ko siya. Um, halos, uh, maba-, maliit na lang. <laughs> Maliit na lang ang tutubuin guys, lugi pa sa kuryente. So, total, um, lahat naman ng, uh, Selecta ay, uh, ice cream, nag-ice cream dito doon pa, malayo pa naman sa akin, ay sa kanila ganito guys ay fifteen pesos na. Pero sa akin naman guys ay twelve pesos pa rin sa akin guys, itong, uh, uh, mga ganito. Ayan. twelve pesos yan sa akin guys. So ibalik ko na guys kay baka tutunaw na siya. <laughs> So next, ayan.
Ayun guys, uh, sunod naman natin guys ay yung watermelon. Ayan. Ito naman guys, ayan to, nagtaas din siya, itong watermelon. Dati po siyang, um, ang, one, ang watermelon guys dati ay two hundred twenty-five pesos na dati. Ngayon guys ay two hundred forty pesos na po siya guys. Ayan. Ngayon guys, two hundred forty pesos na po ang isang box ng, uh, select, uh, ng Selecta Watermelon Slice. Dati po siyang two hundred twenty-five po. Pero ang kinagandahan lang nito guys, siya po ay, uh, thirty pieces na. thirty pieces na po siya. Dati kasi guys, twenty pieces lang ang, uh, watermelon. Kaya okay na okay din naman. Mas okay din naman na siya kasi, um, naging thirty pieces naman na yung, uh, pieces niya. Ayun. two hundred forty na po siya guys. Itong watermelon. Ang isang box. Dati siya to two hundred twenty-five. So, nagtaas din siya guys. Itong mga watermelon. Pati na rin siguro yung, um, pineapple. Uh, ano na rin kasi daw yun eh. Sabi nila, ito na lang ang natitirang bukod tanging natitira sa <laughs> prutas nila. Wala na yung pineapple. Dati may pineapple sila eh. May pineapple, may, um, may orange slice. Ngayon guys, ito na lang yung natirang flavor nila, yung watermelon na lang. Ang watermelon guys ay ngayon, uh, dati talaga ten pesos lang to guys. So, isasabay ko na rin siya sa, pareho ko na rin siya dito sa mga sticks. So, stick rin naman kasi siya. So, ito guys ay twelve pesos na rin sa akin. Itong watermelon guys na dating ten pesos, ngayon ay twelve pesos na. Okay. Kasi guys, ang laki ng tinaas niya. Halos nasa fifteen pesos po yung tinaas ng, uh, ng isang box ng uh, watermelon slice. So, yun guys. Um, ngayon ay twelve pesos na sa akin to guys. Itong watermelon slice. And guys, ito naman ay itong Paddle Pop Dragon Pop. Ayan. Ito, mabili rin to sa akin guys. Um, ngayon, dati ang uh, isang box ng order nito guys ay four hundred, uh, four hundred five. Ayan. Kita nyo ba? Ayan. Ay, naku, medyo malabo guys. Ano? Ito, dati guys ay four hundred five siya. Ngayon guys ay four hundred thirty-two pesos na ang isang box ng Dragon Pop, uh, Dragon Pop na yan. Dragon Pop, <laughs> oh, Paddle Pop, Dragon Pop. Ayan.
four hundred thirty-two na siya guys, na dati ay four hundred five lang. O, di ba? Ang laki ng tinaas. So, dati guys, ito, binibenta ko lang to guys ng fifteen pesos kasi carry boom boom pa naman siya. Uh, ngayon, ngayon guys, ay bibenta ko na to siya ngayon ng uh, seventeen pesos na kasi hindi na siya kaya guys ng fifteen pesos lang. So, ito guys ay fifteen pe-, uh, seventeen pesos na po siya sa akin. Pag binili ko, pina, binil, binenta ko na sa aking mga customer. So, yan guys, nagtaas na rin siya, no? Itong si Dragon Pop na yan. Dati po siyang uh, four hundred five, ngayon three hundred thirty-two pesos. four hundred thirty-two, da dati siyang four oh five. Biro mo, twenty-seven yung tinaas niya. Oh, laki talaga ng tinaas niya guys. Ayan, next naman guys, ito, um, Paddle Pop Big Rocket Jelly. Ayan, si, ano, Big Rocket Jelly naman guys. Ito naman guys, nagtaas din siya ng price, uh, ng isang box. Dati po siyang, um, three hundred, ito guys, dati po siyang three hundred thirty-seven point five zero. Ngayon guys ay three hundred sixty na po siya sa isang box. So ayan, naglalaman din siya ng thirty pieces ang, uh, Big Rocket Jelly. Ayan. Ngayon guys ay three hundred sixty pesos na siya, na dati siyang three hundred thirty-seven point five zero. So nagtaas din siya guys itong, uh, Big Rocket Jelly guys. So naglalaman siya ng thirty pieces, diba? Ito guys, pag binen-, um, pag binenta ko to guys, ito na rin guys, ay ipapareho ko na rin kay Dragon Pop. Ito po ay, uh, seventeen pesos na rin po siya sa akin guys. Itong si Big Rocket Jelly. So magkano din yun guys ang tinaas? Ayan, twenty-three pesos din guys yung kanyang tinaas dito sa Big Rocket Jelly guys. So ito guys ay binibenta ko na siya ng seventeen pesos. Ayun, pareho na siya ni, ni Dragon Pop. So Dragon Pop, Paddle Pop. Okay? Ayan naman guys, next naman guys, itong, uh, si Choki Treats naman guys. Ito guys, nagtaas din siya guys, kasama rin siya sa pagtaas. So ayan, nakita nyo naman, dati siyang ten pesos, diba? Oh, bine-, hindi ko na siya <laughs> mabibenta ng ten pesos kasi guys, itong si Choki Treats naman ay Dati siyang uh, two hundred ten. Ayan, two hundred ten siya dati guys. So ngayon, um, ang isang box na po niya guys ay two hundred twenty-four na po ang isang box. Ayan. Dati siyang two hundred ten. Ngayon guys ay um, two hundred twenty-four na siya. So yan na guys, uh, naglalaman naman siya ng twenty-eight pieces. Ayan. twenty-eight pieces na siya guys. So nagtaas din siya guys. Itong uh, si Choki Treats. Ayan. Kasi siya, binibenta ko siya ng ten pesos guys. Kasi carry pa naman. Yun, uh, twelve pesos na siya guys. Kasi hindi na siya carry. <laughs> Hindi na siya carry boom boom guys. Ano, ten, um, twelve pesos na rin po sa akin to guys. Itong uh, si Treats Choki. Kasi malaki rin ang kanyang tinaas. So, two hundred forty-four. Dati siyang two hundred ten. fourteen pesos po ang kanyang uh, tinaas. Ano, yung kanyang uh, tinaas nitong Choki Treats. So, yun guys. Ang uh, update ko sa aking mga Choki Sticks. Ayan, sa mga sticks. Yung may mga stick kasi ito guys. Ayan guys, um, ito kasi guys, hindi ako nag-order dati. Pero, kasi sabi ng ahente ko, uh, baka ano din to, nagtaas, isa rin siya sa nagtaas guys. Kaya ito guys, um, dahil sinabi na rin sa akin ng uh, aking ahente na magtaas siya. Kasi dati tong, uh, ito guys, ay pareho lang din sa, sa paddle pop ang ano siguro, no? Ang paddle pop na presyo. So, titignan na lang natin guys kung magkano. Dedicate ko na lang dyan guys kung magkano na to guys. Pero sabi po ng aking ahente ay uh, nagtaas din to si Boom Boom. Binenta ko na to guys, magiging, dati po siyang sixteen pesos. Uh, ngayon guys, magiging eighteen pesos na po siya guys pagka binenta ko na siya sa aking mga customer. Ayan. Sila na guys yung mga sticks. Ayan, yan na yung mga stick guys na tumaas ng presyo. Yun yung naging bad news <laughs> sa Selecta, ano, sa Selecta ice cream guys. Pero kung mayroong bad news, meron din namang good news syempre. At ang good news naman dito ay meron din namang bumaba ang presyo. So ano-ano nga ba yung mga bumabang presyo guys? Ito, guys, gaya na lang nitong Cream Day Cups.
Ay, yeyo dito, may yeyo.
Ayan. Itong Cream Day Cups guys, ayan, na tig one hundred milliliters.
Mama, yeyo. May yeyo. Ay.
Ayan.
Ito guys ay um, ang presyo niya po ay dati, ang presyo niya dati guys ay two hundred sixty.
Iyo dito.
Na ngayon guys, ang isang box na po ay two hundred fifty-six. Ang presyo na ng cream day cup. So bumaba siya guys, um, yung presyo niya. At naglalaman siya ng sixteen pieces. So yun. Ito ang good news guys, kasi two hundred sixty siya dati. So di ba mag-, magkano rin ang binaba niya, nasa four pesos din. Pero okay na rin siya guys. At saka ito guys ay binebenta ko. Binibenta ko to guys ng uh, twenty-three pesos ang isang cup. Ito guys ay one hundred milliliters po siya. Ayan na icecream. So, ito yung good news guys na nagbaba ng presyo. O, diba? Meron din namang good news. At uh, kahit pa paano, diba? Natuwa rin naman. <laughs> twenty-three pesos po to guys sa aking tindahan. Pagka, yan. Pag sila yung nabili to. Mabili rin to sa akin guys, itong cream day cups. Okay? Ayan. Nga guys, ito na nga ang pinaka good news pa sa lahat ng good news. <laughs> Kasi ito guys, itong cornetto na to guys, ay napakamahal talaga niya guys ang isang box. Dati po yan ng four, five hundred forty po yan guys. Itong uh, isang box ng cornetto na ngayon napakababa niya na talaga guys. Siya na ngayon ay three hundred eighty-four pesos na. Ang saya-saya. <laughs> Ang taas-taas dito dati guys. Kaya pag bumibili talaga ako niyan guys, isang peraso lang, isang box lang talaga ang binibili ko. Kasi pag dalawa na, one thousand plus na. So <laughs> ito ngayon guys, makakabili na ako ng dalawa kasi three hundred eighty-four pesos na ang isang box ng cornetto. At good news pa, meron pang good news, may bago silang flavor. Ayan, ang Love You Very Matcha. Ayan, yung flavor nila guys ngayong uh, season. Ayan, napakasarap nito guys. Try nyo. Ito guys, ang cornetto ko po ay binebenta ko ng twenty-nine pesos. Diba? Tapos bumaba pa siya, pero hindi ko na siya babaguhin. <laughs> twenty-nine pesos na siya guys. So, ah, uh, itong cornetto guys, itong mga cornetto, meron din akong caramel topicino at saka chocolate flavor. Ayan, ibabalik ko na kasi baka matunaw na sila. <laughs> Ayan. So, yun guys, ang aking updated, updating, ayan, dito sa aking uh, tindahan. Alam mo guys, ang laki ng binaba niya guys. Ang halaga ng binaba niya halos one hundred fifty-six.
Pesos po ang kanyang uh, binaba. one hundred fifty-six po yung kanyang binaba. Ayan, napakalaki po talaga ng pagbaba niya, no? Kaya, uh, sa lahat talaga, syempre, kung good, bad news tayo sa mga sticks, <laughs> meron din naman tayong good news sa ating ibang flavor ng variant yan. At saka ito, bumili rin yung mga ito guys, same price pa rin sila. Ayan, nag-order din ako ng birthday keso, worth uh, fifty-four pesos ang isa. Meron din, ayan, uh, birthday keso din. Ayan. Cream Day three in one, nagbili rin ako. three in one ko ay two hundred sixty-seven point thirty. Dalawa po yan guys. Um, ang isa po niyan guys ay ninety-nine pesos. Ang Cream Day three in one. Ayan. Din akong seven hundred fifty milliliters. Ayan, eighty-nine pesos. Tatlo yung binili ko guys. Ayan guys, ito yung updating price ko ngayong uh, October twenty twenty-three ng Selecta Ice Cream na merong good news at bad news. O, diba? Kung may bad news, may good news. <laughs> Ayun. Ayan guys. Hi guys, ayan na. Yun na nga guys, um, medyo may bad news at uh, good news nga sa ating uh, Selecta Ice Cream dahil um, lahat ng mga tigtiten ko na binibenta ay yung mga uh, sticks, yung mga sticks niya ay um, nagtaasan na po talaga. So hindi na siya pwede sa uh, ten pesos kasi um, doon din naman kasi sa ibang pwesto na malayo na siya talaga totally sa amin na ang sa iba ay fifteen pesos na nga, ginagawa nilang fifteen pesos. Pero sa akin guys, ah, twelve pesos na lang ang mga tigti ten pesos ko na Selecta na sticks, yung mga choco sticks, yung yun nga, yung mga chocomalos, yung mga cheese sticks, tsaka cookies and cream na sticks. Ayun, lahat ng mga may sticks guys ay tumaas siya. Pati rin yung boom boom na may stick din, uh, ano rin siya, uh, tumaas din siya. So, uh, yun na nga guys. Pero, uh, wala naman tayong, wala naman akong magagawa doon dahil kailangan din na mag-increase din ako ng presyo. So, sa ngayon, uh, mabili pa rin naman siya na kahit na naging twelve pa siya, yung mga ten ko dati ay naging okay naman pa rin sa customer ko kasi kino-compare din naman nila yun sa ibang presyo ng ano, sa ibang store na pinagbibilhan nila or nabilhan nila na sa kanila nga ay fifteen pesos na sa iba. So sa akin naman ten. Kaya okay na rin naman. Tsaka Napa, ano, dun kasi sa kabila kong kapitbahay ay wala na rin kasing ice cream, kaya medyo nag, ano, na pumupunta na sa akin yung mga nasa kanya noon. So yun, um, bumulong. <laughs> Ayun, pati rin yung mga, ang good news naman dito guys, ay yung cornetto, yun, at saka yung cream day cups. Siya yung bumaba kasi um, dati talaga, ang laki ng binaba niya. As in, yung cornetto na lang ay five hundred forty noon. Um, kaya isang box lang talaga ako kung mabili noon kasi talagang mahal siya. Ang dalawang box na nun ay umaabot na ng one thousand plus. So ngayon guys, um, ang bumaba na siya, naging three hundred eighty-four pesos na ang isang box ng cornetto. Pati na rin guys yung ano, yung cream day cups ay naging two hundred sixty pesos na siya uh, dati. Ngayon ay two hundred fifty-six na po ang presyo ngayon ng uh, cream day cup. So, yun ang, yung ito mga to guys ay talagang mabili sa akin. Kaya happy na rin at good news talaga dahil bumaba ang presyo niya. At syempre meron pang uh, bagong product ng uh, cornetto, kaya diba mas mas maganda din yun. <laughs> Naging good news na rin din yun, diba? So yun lang guys ang aking uh, na-share sa inyo ngayon for today. Uh, sana nagustuhan ninyo ang aking uh, good news at bad news. <laughs> May good news, pag syempre naman pag may bad news, may good news din naman, diba? Syempre, syempre, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, please subscribe to my YouTube channel. Ayan guys, tinstorevlogs po. At pakihit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na gagawin guys. Ayan, pakihit nyo na lang yan guys. So, have a nice day guys. See you around guys. At thank you po sa mga hindi nag-skip ads ng aking video guys. So, thank you, thank you na rin po yun. Malaking tulong po yun sa inyong tindera guys. So, God bless us all. Thank you, thank you so much Y T A family at sa akin lahat dyan sa mga members ko. Thank you, thank you so much. At thank you, thank you rin po uh, sa lahat ng mga pumasok ngayon sa aking uh, premiere ngayon guys. So, God bless us all. Thank you, thank you so much guys. Bye!